Isang mapagpalang araw sa inyong lahat sa Visayas at Mindanao, saan man kayo sulok ng mundo ay mag-ingat kayo palagi mga kabayan. Dito na naman tayo sa Pasay Manila Bay Reclamation Project upang mag-update. Meron tayong naabutan dito mga kabayan pero nasa gitna. Hindi katulad kahapon na dito lang kahapon.
Kanina yun, nadaanan natin matanda doon.
Ayan o. Diyan nagtambak kahapon mga kabayan. At ngayon doon naman sa gitna.
Sila mamamatay na tayo, mabubuhay pa matagal.
Parang yung nagtambak din kahapon yan mga kabayan. Oh, may isa rin tayong nakita dun sa kabila mga kabayan. Sa gitna naman. Ayun. Sabi doon.
Pakita mo sino ka. Sige, push mo, push mo, push mo. Pakita mo sino ka.
Ayun mga kabayan. Tingnan natin. Malayo dito.
Sayado.
Ayan.
Hindi. Sa kanto. Ano yung salamin ko?
Sa salamin ko.
Ayan.
Mag-sunbathing ako dito. Ayoko na, nagpo-45 ang puta. Di ba Di ba kahit si Kuya tatanggi?
Nagpo-45 yung iba?
Kayo pa naman 45 ako tatanggi rin ako eh.
Gagi, may dumadaan kami dito kanina, tapos may matanda may sinabi. Ano sabi?
Ano daw? Mga bugok talaga to dito nagbabike.
Mga bugok daw tayo. Ay, gagi!
Bakit? Ano daw?
Dumadaan, normal lang yung pagdadaan namin, tapos tinawag kami gano'n.
Bawal daw magbike kasi mga bugok na tayo. Marami kami nakabike na nag.
Wala na. Naglalakad na kanina. Kaya ano?
Yung banggain ha.
Ayun, bali ano yan mga kabayan, tapat ng SM Mall of Asia yan mga kabayan, pero sa gitna.
Tumatawag na lang tayo para
Nandun sa kabila.
aga-aga, nakita
Itong malapit sa atin ay tapat din ng MOA, pero ano mga kabayan, sa kabilang dulo naman, dito tayo sa kabilang dulo.
Marami.
Nare-repack ko lang.
Bangon, bangon, boss.
Ha? Wala naman.
Bangon, boss! Alis na kami!
Ganyan siguro mangyayari pag pinaripak sa akin.
Sunbathing pa yung tao dito eh.
Meron na ba sa'yo?
Wala sa beach ba?
Oo. Yung pa naririnig ko tuwing tumitira ako,
Sunbathing.
Sunbathing kahit wala sa beach.
may umaan sa likod ko.
Ay, yung clock, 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 gumagano'n.
Oo.
Tinanggal ko ba ito eh?
Yung parang nag-i-squeak.
Ayan, balik tayo dyan sa nagtatambak.
Yung lumalaglag.
Dapat
Ay, pre, ano ba maganda? Ano, yung ano? Ay! Uy, pre!
Tagay na lang yung pare.
Ano ba yung seat post mo? Alloy? Pa, ibenta mo lang sa akin. Pag ibibenta mo na yung ano mo, pre mo. Pag ibibenta mo na pre mo, benta mo sa akin yung
Eh.
Sunlight!
Hindi, matagal na.
Baka lang,
Mamahalin yan eh. Ay ano yan? Mga 700 to bibenta yan.
presyo, ano, pwede ano, 500.
Alam ko na kung bakit nila ginawa yung filter. Para lumitaw ng
Eh, mahilig.
600.
Mahilig.
Pang-practice lang.
Mahilig. Mahilig.
Para makaipon ka din.
Favorite yan eh.
Gago kasi the project yun yun.
Favorite. Favorite hand side. Favorite hand side.
Magkano ba bili mo dyan?
Ha?
Magkano ba bili mo dyan?
1-1.
Rock and roll kasi, rock and roll.
Ano favorite hand side?
Ano ba yung hand
Ano, ganyan.
Bumubenta ah.
Hindi, hindi yan eh.
Hindi. Ganito eh.
Hindi naman yan kasama ko.
Oo, tanggalin mo yung isa.
Kasi naman na, baka yung ano.
Palagi pag nag-beach,
The project yan.
Ah, nagbibuild ng bike eh. Nakagano na, ang gilid oh.
Oh, men, makikita mo sa gilid ng
Pansin mo na lang eh.
Pag ah!
picture, ano, cellphone mo ang ganda.
Ang ina mo. Ang ina kanina nag-support.
Mag-ano, mag-update.
Winning ako, gago.
Oy, bossing. Kamusta trango?
Okay lang. Winning talaga ako dun.
Gago, lakas ng bata kanina, pre. Kasabay ko sa pele dun.
Daming ano, daming nakakilala.
Ganun din yung ano natin.
May inapay tayo.
Kaya pala gusto ko pa.
Ay, hindi nagkaka-jersey.
55.
35 yun.
Ang ina mo, sabi ko 30 lang.
Hindi yung bata, pre, maliit talaga.
30, 29.
Ah, yun, ah.
29, kaya
Abiyan ata yung
Lakas yun.
pala bilis pumapagod.
abiyan ata.
Sinusuportahan ko yung sa mga bata.
Pero ilang kilometers na ba tayo?
Pag dito ka pasok dito, okay, pag ganun
Sana all support.
Mga lima lang yun.
Hindi ko na mabalik yun.
Dati kasi ano eh, goal ko lagi maka 30 kilometers.
Tapos mas malakas pa may bata kaysa sa'yo. Huwag mong puputulin.
Mga ano yun, 40 minutes ng ganito sa
Tulungan na lang tayo.
Halos mag-iisang oras akong ganito.
<laughs> Hindi, wag naman.
Mga 30 minutes. Hindi na sila ganito.
Wag mag-yosi. Nagka-recommend ka ah.
Eh, tangina, dati lagi.
Tubig. Kupal kasi yun eh.
Tulo-tulo talaga pawis ko sa training ko eh.
Kupal nagbibingle habang may picture.
Di ako tumitigil mag-ensayo dati habang pag training di pa tumutulo yung pawis ko sa pag tumulo na dun ko na alam,
Pero makapag-ensayo, may punit.
Yung isa kang may punit din.
tapos na ako.
Ako rin dito.
Hindi, yung ganito mo.
Dito.
Kaya pala maano pre mo
Okay lang kung dito sa likod eh.
Ha?
Pag natamaan ng
Ano na dito eh.
Yung sa kanya sa likod eh.
pawis, parang umaano siya, nagmamantsa.
Oo.
Eh, Ben, excuse para makita yung
Dapat.
excuse para makita yung ganda. What?
Pat, nakikita na yung pat ko.
Saan tayo kay ka? Sabi ko kay Beck.
Ay, yan.
Pasensya naman, hindi ko tawagan.
CJ. Kuya CJ.
Ayun mga kabayan, nagkakarugtong na yung ano, yung nasa gitna.
Kailan yung panghugas mo, boss?
Gusto mo Fitbix?
Abangan ko yan, boss.
Ayan o, may ano,
React speed naman dito.
Kapal yung araw.
Sarap!
Pinabas na pala
yung
Sir.
Nilabas para lang irani.
doon sa banda doon mga kabayan, ano na yun,
Yung mga walang wheelset mamaya.
Parang yung
tambak na yun.
Ayun, no?
ano, yung batang may bagong blade yung ano, kumakain sa
May music.
Eh,
go.
ano ko, parang ano, wheelset lang.
Pag na-boring ka sa peloton, no?
<laughs>
Yan dapat.
Ha?
Hindi naman nag-stick.
Oo, tangina kasi, gagawin mo pa mag-big eh.
Wala. Dapat nagdala ka ng ali. Pang 12 speed yun eh. Gusto mo mega, bibilin ko yung ano,
Focus na naman natin sa iba. Yung ano, ito.
105 ko. R7,000. 7100 na lang pala. <laughs> Joke. No! Ipon gago.
Nagaya nga si Kuya Kurt. Tak-tak daw.
Tap tap?
Oo.
Kailan? Sabado? Linggo? Ay.
Go! What the hell, man?
Ani.
Wala.
Kung kailan yung ano, rin yung bahay.
Pero punta tayo tak-tak, papasyal natin sa Bingay City. <laughs>
Oo, lang daw, pero umabot ng tak-tak.
Gusto mo mag-swimming?
Yo!
Ayaw niya, sa bugso, sa bugso.
Meron dun, pre.
Kanina yan eh. Okada, diretso Cavite, sana.
Ang layo, lapit lang yun. Walang ahon dun. So, ayun, nasugpo.
Budol dapat nila ako, Okada, pero umabot Cavite. Nasa po ba?
Dapat Cavite na kami eh.
Nasugpo, oo.
Bago yung nagalobo kaya.
Pag hindi yun, ano, lapit lang.
Baka na, tayo dito, robot pa naman.
Mga ano yun,
Sa, oh, barangay rin ng Alin.
Iiwan yan sa daan eh.
Last lang to, last lang.
Ulul, iniwanan mo kami kay JM.
Walang ako.
Hmm. Ano si Jay? Sama ka, natin.
Iniwanan mo kami kay
Kailan?
Walang ahon dun.
Kailan,
JM.
Kailan?
ano, kailan?
Kailan? May or June?
Oh. Swimming kami doon nila Alin.
Sa taktak?
Tara, tignan lang, tignan lang.
Pool. May ano.
Magkano ba yun?
Libre lang pre.
Libre lang? Uy, baka mambudol ka.
Uwe. Di, meron nga doon, pre. Ano pre, Alin?
May na ba may mga ihi dyan?
Pero hindi ng tao, pre. Ang mga dito talaga.
Yung ano, yung swimming pool na parang naninilaw na.
Nag-iihi.
Yung sa Alin dito, pre. Ano? Picture ka? May picture ka?
May picture si Alan nakaganon eh.
Pakita. Ano nga tayo? Tangka.
May buhaya sa ilalim ng tubig.
Pakita mo. Si Alin niya nalunod eh. Para makumbinsi kami.
Kaya pala libre may buhaya sa ilalim.
Halika, tignan mo, para makumbinsi tayo.
Kayo, boss. Guys, libre lang swimming pool. Ay, wait lang, wait lang. May buhaya pero mabait lang daw. Ay,
Ano, nagloloko pa si Edmond ko.
okay lang yan. Ay, lipat tayo. Ay, sorry. Lumipat na pupunta tayo.
Tayo sa
Doon sa ano, malapit sa ano, Viking.
Alam mo kung ba't ano?
Tara, dito tayo, Viking.
Alam mo kung ba't ano?
Doon tayo sa Viking. Ano nangyayari?
Oh.
Putang ina mo.
Wala pa, putang ina.
Uy, yung sa ano?
Nagtangtag na. Kaya kayo nagdala sa amin dun eh.
Si Kuya.
Ginudol kami. Ay, sa messenger pala dito.
Ayan, silipin natin yung tapat ng MOA mga main. Sentro.
Doon daw tayo sa
Galing, naluloko.
Hindi ako marunong mag-swimming.
Lakad na lang tayo. Uy, okay na pre, pwede na.
Wala, magkano yun? Like this yan.
Pwede na yun, no? Eh, puta, pwede na yun, no?
Tak-tak tayo tapos swimming? Kailan? This week?
Oo.
Pwede naman.
Ayan.
Grabe ahon dun, par. Sinasabi ko sa'yo.
Alam mo sa Google Maps? Alam mo kung saan yung Google Maps?
Okay na na ito. Linggo daw sabi.
Alam mo yung kung saan sa Google Maps?
Kuya Kurt kasi nakakalam.
Si Kuya tayo sa ano, bike yung mga ano, harap. Si Kuya Kurt wala.
Ha? Mama. Mga ano yun siguro, te. Wala namang gagawin sa bahay.
Ano, sunod-sunod na araw na may nagtatambak ngayon mga kabayan ha. Oo. Simula ano, Lunes. Ayan. Sunod-sunod na mayroon tayong nakikitang ano, tatambak ngayon dito. Dito sa ano ha, malaking island mga kabayan. At saka dito naman sa ano, tapat ng MOA. Ngayon lang tayo nakakita ng may nagtambak ngayon mga kabayan dyan sa ano, tapat ng MOA. Malayo na sa gitna. Kalagitnaan. Ito naman ano, itong malaking island mga kabayan ay may kahapon sa kayong isang nakaraang araw ay may nagtatambak dyan. Ngayon mayroon na naman ayan, oh. Makikita nyo yung malaking barko na yan. Oo. Oh, yan ngayon ang ano nila, tinatambakan nila. Dito sa ano, gilid mga kabayan. Gilid yung dyan. Oh. Eh, diniretso na nila doon papunta sa gitna. Ay, yung siwang dyan dati mga kabayan. Diyan sa ano yan. Sa malapit sa tinatambakan niya mga kabayan ay ano na. May gabundok na buhangin na mga kabayan. May siwang dati dyan. Hanggang dun sa gitna. Ayan, mayroon din ano, magabundok na buhangin. Palagay ko mga kabayan yung nasa gitna na ano, yung nandoon sa gitna na island, ano, ay unti-unting lumiliit na siguro ano, tinatanggalan na ng ano, o aalisin yun mga kabayan nasa gitna. Eh, silipin natin para makita nyo. Nasa gitna, malayo. Ayan, oh. Ayan. Ayan nasa gitna mga kabayan. Tingin. Close natin para makita nyo.
Ayan mga kabayan, ang laki dati yan, no? Hanggang dito sa ano, likod ng barko dati mga kabayan, inalis nila. Ayan. Yan na lang kaliit yung natira mga kabayan. At nandun yung dredging vessel. Siguro alisin talaga yun mga kabayan. Inililipat nila dyan sa ano, malaking island, yung mga buhangin na nandun. Ganyan kalayo. Ganyan kalayo mga kabayan, yung island na yun. Dito sa seawall ng SM Mall of Asia. Yung nakikita natin barko ngayon mga kabayan, parang yun din ang nagtambak kahapon. Siguro malapit lang yung pinagkukunan niya ng ano, buhangin.
Marami nang Oo naman yung baka sa kabangahan pa, baka balita, ano eh. Ha? Matibay ba yun? Ha? Eh, malayo yung bundok sa amin eh. Malayo yung bundok sa amin. Yung sa kabangahan daw ang
Oh, ayan mga kabayan, makita nyo ng ano dito. Yung building dun sa tapat ng Manila Baywalk Dolomite Beach. Parang lapit lang. Oh. Yung building na yan, ayan. Oh. Parang lapit lang dito pero medyo malayo-layo dito. Paglakarin. Ayan.
Malaki na yung tinambak. Malaki na yung tinambak. Lalagyan ng building, alam mo yung building sa Makati, parang gano'n? Lalagyan din ng oh, syempre. Tapos, ano,
Ayan, yung tinambakan kahapon mga kabayan ito. Ayan, ayan, oh. Ayan, dyan siya nagtambak kahapon.
Oo, mga Chinese naman na sila.
Tapos
Kaya nga eh. Pangulo ko nga yun eh. Kaya nga dapat umalis na.
Ayan, silipin natin lahat mga kabayan para makita nyo kung gaano nakalawak itong ano, tambak dito. Dito sa tapat ng SM Mall of Asia naman ito mga kabayan. Ayan. Ito naman. Tapat ng SM Mall of Asia yan mga kabayan. Silipin natin hanggang dun sa dulo. Oh, sa kabilang ano na yun eh. Oh. Ayan. Ayan yung makita nyo mga building doon, iba na yung may-ari niyan mga kabayan, mga condominium. Hanggang dyan lang, dyan. Ayan, ayan yung dulo. Tapat ng dulo ng SM Mall of Asia yan mga kabayan. Ganyan kalawak. Oh. Yan ang ano, sentro ng tapat ng MOA. Oh. Balita kasi ito mga kabayan, gagawin nilang parang style Singapore daw to. Mga island dito sa tapat ng MOA. Oh. Kung gagawin nilang ganun ay maganda mga kabayan kasi maganda sa Singapore. Oh, the best. At puro tambak din yun mga kabayan sa Clifford Pier. Oh. Makikita nyo, baka kung ganun gagawin dito ay napakaganda. Oh, kaya abang-abang lang tayo kung ano mangyayari dito sa mga susunod na araw, buwan at taon mga kabayan, kasi tuloy-tuloy pa rin sa kanilang pagtatambak. At doon no, mayroon tayong natanaw dyan. Oh. Ayan. Tanaw natin na nagtatambak dyan banda. Ayan oh, yung barko na yan. Oh, sa kalagitnaan naman siya mga kabayan. Oh, ang layo. Oh. Ang layo. Ang ganyan kalayo. Oh. Late na pag ano mga kabayan. Oh. Ah, dyan tayo. Tapos natin dyan sa barko na yan. Ayan mga kabayan, ito na yung latest update dito sa Pasay Manila Bay Reclamation Project. At shout out nga pala sa lahat ng OFW, mga immigrants sa ibang bansa. Shout out sa inyong lahat. Shout out din sa lahat ng vloggers. Shout out din sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Sana hindi kayo magsawang suporta. Shout out din sa lahat ng viewers, mga nagla-like. Silent subscribers, silent viewers, mega mega love. Shout out sa inyong lahat, mga nagko-comment. Ayan, shout out sa inyong lahat mga idol. Hindi ko man kayo mapangalanan lahat sa lahat ng sumusuporta.
Mega mega loud shout out sa inyong lahat. Ay at sana ay nasa mabuting kalagayan kayong lahat mga idol, mga kabayan. Shout out din kay Kuya Yu, kay Ate Lynn, kay Kuya Rick, sa aking misis, sa utol ko dyan sa Naluluaway na si Nestor. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan sa Naluluaway. Ayan. At si Insan Jean dyan sa Naluluaway. Mega mega loud shout out sa inyong lahat dyan. Shout out din sa Gubang Baykada, sa RGP Bikers. Ayan, mega mega loud shout out sa inyong lahat. Shout out din kay Kadi Official, kay Idol Douglas. Ayan. Shout out sa inyong lahat, kaya Genesis, ayan, kaya Idol Ram Ram, ayan, shout out sa inyong lahat. At shout out din kay Ma'am Jasmine dyan sa Taiwan. Ayan, mega mega loud shout out sa inyong lahat dyan sa Taiwan. Shout out din kay Ma'am Ere Rose Molina, ayan, shout out sa inyong lahat. Kay Ma'am Maan, kay Idol Pablito, kay Victor Vlogs, ayan. Mega mega loud shout out sa inyong lahat at pagpalain na ng Diyos. Ingat kayo palagi. God bless us all. Bye.